Yan guys, itong buhay ng probinsya. Yan. Ano yan, papatanim na, nagbubunot. Kararating-rating lang namin dito sa probinsya, mainit. Protection sa init, hindi na protection sa lamig, protection na sa init. Dahil kung hindi talagang maano ka na, masusunog na yung balat mo. So yun lang guys, itutuloy natin yung vlog natin bukas kasi meron pa akong ito yung bunot, iba yung patanim.
Huwag kayong lumalayo ah. Mas yang yang.
Hope you like it. Bye.
Tatanim.
Hindi, nagbubunot muna sila.
Bunutan, bunutan ng kayan.
Pero wag ka muna, wag kang magbunot kung hindi mo alam ha.
Ano kayo ah? Maiisip ka niyan.
Ayos lang, uncle.
Yung bakas kami di pala mo kang huwag ka magayam, dati ka magayam.
Ha? Ay, mutang ka, natamerin na.
Naka-vlogger ka na tayo.
Ha? Yan, ay.
Taladawang kayo matanggal.
Rod.
Hindi may masalata.
Mas gaji di masalata.
Mama.
Hindi vlog rod. Kailangan niya.
Ay, itong buhay ng mga sibuyas, guys. Ganito pala. Experience. Ganun pala yun.
Alawa pa isan, mga gana man ng piatoy. Ano naman alam? Pero pinagod ko eh.
Tama, sibuyas uncle.
Tama nga. Mama to. Marami.
Yan na palang pagbubunot ng sibuyas, oh. Oh. Tapos, itatanim pa uli.
Opo.
Ah, ito na pala yun. Oo.
Ganyan pa lang sibuyas.
Ay, tama gayam ni Nining natin ni kabsat ni Kwan eh. Ni Manang Inig. <laughs> Alang ganda, oh.
Natay.
Nya nga, kumusta kayo nga eh. Sangsangpet mi, damat tawit mi nga si Daang. Antay mga antay jayan.
Gawin natin. Mangga ka pa.
Malugi ak tare, di da pa nga nakasikat ya dito bitaw.
Ay. Kailangan pala sa inyo, sige. Tapos bukas, itatanim.
Wala na bigat.
Ibabad sa tubig yan para hindi. Ah, ganon.
Ingat para hindi
Tama na. Ayan na guys, good morning. Hindi pala naka-record kanina. Salita ako ng salita. So, ito. Second day ng pagpapatanim ng sibuyas. Kahapon, nagbunot. Tapos ngayon, ito na. Ito na ngayon yung pinunla nila. Ngayon lang sila nagtatanim. So, yun guys. Ayan, nandito pa si Mami. Babalik na sa IBIS. Ito yung project. Sana, panalangin natin na sana ay maging successful. Ito yung sibuyas. Ito yung mga workers. Oh, good morning guys! Good morning! Say hello! <laughs> Ayan. Mga pogi. Yes, welcome to my vlog. Ayan, mga bata pa, marunong na silang magtanim. Marunong na silang magtanim, mga bata pa, mga expert na yun. Yes, welcome to my vlog. Shout out!
Good job!
Ayan. Mga pamangkin ko. Galingan nyo ah!
Doon daw, madam. Tignan mo daw yung tanim niya, madam. Mas mabilis.
Oo. Ay, ganyan palang pagtataniman, oh. Ay, ganyan.
Magtanim hindi biro, nakaupo.
Ayo. Ayan.
Oh, ata, oh, okay.
Ayan. Ayan. Tingnan mo. Oh.
Dito kami sa Carranglan, bunga.
Oh. Bunga. Dalipawen ko naman ah.
Dalipawen, bunga Carranglan, dalipawen.
Satsat ng satsat. Inom po ng madam ng tubig, no madam. Madam, inom lang po ang tubig.
Ah?
Pwede po uminom ng tubig.
Ako lang tigilaw.
Opo nga po, yelo nga po sana eh.
O, sa sige. At kahirap kasi din mga ano, mag-utos. Wala kaming mautusan na ng mga tricycle. Nagpasabay-sabay kasi yung mga tao eh. Ano pang utusan natin sa sana?
MJ, RJ, bumili daw kayo ng yelo.
Tutugsuling ka bunganga mo.
Ah, meron kayo mabibili ng yelo?
Sa baba po.
Ah? O, sige nga, Rod, bumili muna kayo ng yelo, ng lima. Teka. Wala pala akong barya.
Ang problema sa pagkain ko.
Ayan, Ilocano, guys.
Nyo na mula. Talaga,
Ah?
Partaan nyo, mula ko na. Baka na ikurkuro ayo man kita babatek. Itong kalyori babatek.
Itong kalyo rin no, babasit ka na, oh.
Ako ay nagtatanim. Maghapon nakaupo.
Hindi kayo gumatang tiyilon ba, basa ka. Be!
Uy, basang.
Ayan na sila, oh. Hip, hep! Hep, hep! Yan. <laughs> Merienda time na! Hep, hep! Yeah. <laughs> Hep, hep, hooray!